Nilinaw ng social media personality na si Boss Toyo na hindi siya tatakbo sa alinmang posisyon sa gobyerno, kahit na marami raw ang nagsasabing pasukin na niya ang public service. Sa kanyang Facebook post sa unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy noong Lunes ika-isa ng Oktubre, sinabi niya ang mga dahilan kung bakit hindi siya tatakbo at sasabak sa politika. Aniya, alam daw niya sa sarili niyang puro ang intensyon niyang mamuno at matalino naman siya, subalit naniniwala siyang hindi pa sapat ang mga ito. Pero ang totoo, bakit hindi ako tatakbo? Alam ko sa sarili ko na puro at tunay ang intensyon pero wala akong alam sa governance. Oo, matalino ako at may utak pero hindi yun sapat, mas gagalingan ko pa sa mga susunod na taon para maging qualified ako sa mga tao, paliwanag ni Boss Toyo sa kanyang Facebook post noong ika-isa ng Oktubre, na inakala pa ng mga netizen na naghain siya ng C O C dahil sa kanyang hawak na dokumento sa larawang kalakip nito. Naniniwala rin umano si Boss Toyo na hindi porket sikat ay kailangan ng tumakbo. At isa pa, totoo yun, hindi porket sikat ka e tatakbo na, para sa akin hindi circus o laro o comedy bar ang pamumuno, kaya sa ngayon mas gagalingan ko pa para kung sakali sa susunod na mga panahon e baka maisipan ko na din tumakbo, sabi pa niya. Bukod dito, nauna na niyang ipinaliwanag sa kanyang Facebook post noon namang ikatatlumpu ng Setyembre ang dahilan kung bakit hindi siya tatakbo sa alinmang posisyon sa gobyerno, kahit na marami daw ang humihimok sa kanya. Narito ang post ni Boss Toyo, bukas po ay simula na ng filing of candidacy. At ako po si Jason J. Lusadas, mas kilalang Boss Toyo. Ay nagdesisyon na po ako pero bago ko po ito nagdesisyonan ilang beses ko din po itong pinag-isipan. Halos ilang buwan akong nag-isip kung ano na ba talaga ang susunod kong gagawin sa aking karera. Ako po ay hindi lalahok sa kahit anong posisyon ngayon darating na eleksyon. Mas pinili ko munang maging pribadong tao na tumutulong sa mga tao. Mas pinili ko din muna na bigyan ng oras ang aking bagong silang na si Toyo Liit at samahan din si Love sa mga negosyo. Mas pinili ko din munang maging handa at preparado. Mas pinili ko din muna pag-aralan ang lahat ng bagay na aking papasukin, sa mga naniniwala sa akin na kaya ko yun mga laban na dapat e aking kakaharapin. Maraming maraming salamat po sa tiwala nyo. Hindi ko naman po sinasara ang pintuan pero sa tingin ko hindi pa po ito yun panahon na yun, kaya salamat po sa lahat ng sumusuporta at mga tulong na handa nyo ibigay kung ako ay tumuloy, mahaba pa ang panahon, at naniniwala ako na darating din ang panahon na yan.